Doc, ano naman po ang rheumatoid arthritis? Hi, this is Dr. Mardi A. Danez. I'm a board-certified rheumatologist. Ang rheumatoid arthritis ay isang klase ng autoimmune disease kung saan ang sarili mong immune system na dapat ang trabaho ay protektahan ka ang mismong umaatake sa mga cells ng iyong katawan. Maraming klase ng autoimmune disease at sa kaso ng rheumatoid arthritis, ang inaatake niya mainly ay ang iyong mga joints. Madalas ang maliliit na joints tulad ng pulsuhan or wrist at mga joints sa kamay at paa. Pero hindi katulad ng osteoarthritis na minsan lang pumaga. Ang rheumatoid arthritis ay laging may pamamaga. Mahirap din igalaw pagkagising sa umaga na tumatagal ng 1 hanggang 2 oras. Mas masakit siya kapag nakapahinga tapos nababawasan kapag naigalaw-galaw mo na. Pwede itong makasira ng joints na dahilan ng pagkakaroon ng mga deformities or pagkalumpo. Hindi na ito curable pero madami ng available treatments for rheumatoid arthritis. Importante lang ang tamang diagnosis. Tandaan, madaming klase ng rayuma kaya ugaliin magpakonsulta sa pinakamalapit na rheumatologist sa inyong lugar.